Ganda ng bunga, no? Sigara hinog.
Yan. Yan mga kaibigan, nakarating na po kami dito sa Del Mundo's Paradise. Ayan.
Pero mga ano,
Oh, ayan oh. Dito sa entrance pa lang, makikita nyo na yung mga bulaklak siyempre. Ayan. Bulaklak. Gumamela yan. Tsaka siyempre, pagpasok mo, nasa loob ka na.
nasa loob ka na.
<laughs> Dito pala, may entrance dito, mga kaibigan. Ayan oh. 20 pesos per head. Napakamura. Unlimited dito ang hangin. <laughs> Sariwa-sariwa. Ayan oh. Eto, mababasa niyo yung mga hugot na ito. English lang to, pero madali lang to unawain. Difficult road often leads to beautiful destination. Ayan. Siguro mga kaibigan, <laughs> maintindihan nyo na yun.
Tagalog. Tagalog, yung bako-bakong daan, minsan, rough road, kailangan simentohin.
<laughs> Oo, yun na yun mga kaibigan. Ayan, mga kubo nila, oh, cottage. Pero dito, ang pinakamaganda talaga dito, yung may view dito eh. Yung view na makikita nyo dito sa kabilang side. Ayan. Mataas na pista na kasi to. Ayan mga kaibigan.
Eto, yan yung mga pag nagpa-picture-picture ka dito, makikita mo yung mga disenyo niyan. Mga yari ano lang yan, mga native. Mga gawa sa kawayan. Ayan, nakita niyo yan. Yan yung pinakamagandang kinukunan nila dito ng pag-picture. Ayan. Tapos siyempre, kaya nga tinawag na paradise, ayan, oh. Nakikita niyo yung mga halaman. Tapos yung klima dito, siyempre, napakaganda. Yung preskong hangin. Ayan, oh, may bangka pa dito. Ayan mga kaibigan. Diba? Napaka talento ng pagkakayari, ano? Bangka yan. Saan ka makakita sa parang may bangka, no? Dito lang yan sa paradise, siyempre. Ayan, oh, mga halaman. Pero dito ang triangle na kawayan. Pwede ka magpa-picture-picture dyan. Ayan. Mga mas marami talaga yung halaman. Ayan, oh. Napakaganda rito mga kaibigan. Napasyal kayo dito. Dito yan sa Makulapnit. Isa sa mga tourist destination na inano din dito yan. Kinovered na din dito sa tourist destination. Ayan. Siyempre yung may-ari nito, ito sila ka Juicy. Ayan. Siyempre hindi mo wala yung pag nandito ka, siyempre may video ko yan dito. Ayan o. Magandang place na pwede kang kung gusto mong magliwaliw, ayan, pwede kang kumanta rito. Yan mga kaibigan, masisilayan nyo na yung ganda rito pag pumunta kayo dito sa lugar na to. Ayan.